Hello mga boards, for today's video, magmukbang naman tayo mga boards ng siomai. Siomai ang ulam natin for today's video. Matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapagkain ng siomai sa Tisa. Kain tayo mga boards. Ito yung masarap. Namimiss ko yung dati nasa Cebu pa ako. Mag siomai lang tapos kanin. Oo, yung puso ba? Yung kanin na nasa kuwan ng lubi. Dahon. Ay. Sakto siya talaga sa anghang. Pag ganito yung ulam mo, mapaparami ka talaga sa rice. Ewan ko ba kung ano sekreto ng siomai sa Tisa. Isa din sa nagpapasarap ng siomai nila yung sauce na. Kahit hindi mo na lagyan ng toyo at saka kalamansi, okay na. Sakto siya sa anghang. Naalala ko pa dati nung year yun. Yung may event si Vice Ganda sa Cebu. Doon pa siya kumain sa pinakainan namin. Kaso nung time yun, hindi pa ako vlogger eh.
Ewan ko ba kung anong isip ko kung bakit ako dito pumasok sa mundong nito. Pero ang sarap talaga mga birds. Woo! Subukan nyo rin to. Yung kanin natin, no? May tutong. Wala ng kanin. <clears throat> Grabe. Pagpawisan ka talaga. Maanghang na masarap. Kaso lang yung suman na ngayon parang lumiit. Dati sa may tatlo ka nito, busog ka na. Malalaki yung siomai dati. Pero okay man din siya kahit lumiit, pero hindi nagbago yung timpla. Ganun pa rin siya ba? Sabi, pinapawisan ako. Ano mga words? Grabe sarap. Lumalabas yung pawis ko mga birds. Sa sobrang sarap, lumalabas yung pawis ko. <laughs> Woo! Ah, grabe. Woo! Oh, kita nyo, pinapawisan ako. Sobrang sarap. Ubos yung walong siomai. Sarap talaga. Medyo mahaba na itong mga boss, no? Maraming salamat sa panonood. Paki-like, follow and share na po. Maraming salamat. Bye-bye!